Mula sa pagiging mayor ng Davao hanggang sa pagiging ikalabing-anim na Pangulo ng Pilipinas, si Rodrigo Duterte ay kinilala bilang isang matapang, kontrobersyal, at kinatatakutang leader.
That I am committed to stop drugs.
Pero paano nga ba siya umangat sa kapangyarihan? At paano rin bumagsak ang kanyang impluwensya? Ito ang kwento ng The Punisher.
Tarantado ko lang. There is no law. There has to be a law. Do not keep on complaining about my mouth.
Ipinanganak si Rodrigo Roa Duterte noong March twenty-eight, nineteen forty-five, sa Maasin, Leyte. Lumaki siya sa Davao, kung saan naging politiko ang kanyang ama. Matapos magtapos ng abogasya, pumasok siya sa politika at naging mayor ng Davao City noong nineteen eighty-eight. Si Duterte ay kinilala sa kanyang kamay na bakal na pamumuno laban sa kriminalidad. Sa kanyang termino, naging kilala ang Davao bilang isa sa pinakamapayapang lungsod sa Pilipinas, ngunit may kontrobersya ring bumalot dito, ang umano'y extrajudicial killings na isinagawa ng Davao Death Squad. Noong two thousand sixteen, tumakbo si Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas dala ang pangakong lilipulin ang droga at kriminalidad sa loob ng anim na buwan. Sa kanyang makapangyarihang retorika at imahe bilang ama ng bayan, nanalo siya sa halalan na may higit sixteen milyong boto.
Cannot bring down a country, but it can erase a generation of right-thinking Filipinos.
Agad niyang sinimulan ang madugong War on Drugs, kung saan libo-libo ang nasawi. Marami ang pumuri sa kanyang tapang, ngunit marami rin ang bumatikos sa umano'y paglabag sa karapatang pantao. Mismong United Nations at International Criminal Court, I A, ay nagsimulang imbestigahan ang kanyang administrasyon. Sa kabila ng kontrobersya, nagawa rin ni Duterte ang ilang makabuluhang proyekto gaya ng Build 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 na nagpatibay sa imprastruktura ng bansa. Ngunit ang kanyang malapit na relasyon sa China ay inulan ng kritisismo, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Hindi rin lingid sa publiko ang kanyang matapang at minsan ay bastos na pananalita laban sa simbahan, mga dayuhang leader, at maging sa kanyang sariling kabinete. Habang papalapit ang pagtatapos ng kanyang termino, unti-unting humina ang kanyang impluwensya. Bagamat nanalo si Bongbong Marcos bilang Pangulo at si Sara Duterte bilang Vice Presidente noong two thousand twenty-two, tila hindi na siya kasing makapangyarihan gaya ng dati.
Sa kasalukuyan, patuloy na iniimbestigahan ng International Criminal Court ang kanyang war on drugs at maaaring kaharapin niya ang kaso sa hinaharap. Maraming Pilipino ang nananatiling hati sa kanyang pamana, isa ba siyang bayani o isang diktador? Si Rodrigo Duterte, isang leader na minahal at kinatakutan, isang pangulo na nagbago sa kasaysayan ng Pilipinas. Ano ang iyong pananaw sa kanyang pamamahala? Bayani o salarin? E-comment ang iyong opinyon sa ibaba.
Which means to say, marami pang patayan to. That I am committed to stop drugs. Putang ina, iilo ninyo yung pera ninyo.